Sa unang tingin, ang makikita mo kay Tanggol ay tapang. Isang tindig na hindi natitinag, isang tingin na kayang magpatunaw ng bakal. Ang kanyang mukha ay tila mapa ng Quiapo, magaspang, may mga peklat ng nakaraan at may kwento sa bawat guhit. Ang kanyang mga kamao ay laging handa at ang kanyang boses ay may bigat na nagpapatahimik sa sinuman. Ito ang Tanggol na kilala ng lahat, ang alamat, ang mandirigma. Ngunit kung magkakaroon ka ng pagkakataong tumitig sa kanyang mga mata, lampas sa galit at sa postura ng isang lider, makikita mo ang isang bagay na pilit niyang itinatago, isang malalim at nakalulunod na pagod. Hindi ito ang pagod na nadadaan sa tulog o pahinga. Ito ay isang pagod na nakaukit na sa kanyang kaluluwa. Pagod na mga matang nakakita na ng labis na karahasan, ng sobra-sobrang pagkakanulo, at ng paulit-ulit na siklo ng buhay at kamatayan sa mga eskinita ng Quiapo. Pagod na siya sa pagtakbo. Pagtakbo mula sa mga autoridad, mula sa mga kaaway, at higit sa lahat, mula sa sarili niyang mga demonyo. Pagod na siyang makipaglaban, hindi lang sa pisikal na away, kundi sa araw-araw na pakikibaka para sa respeto, para sa espasyo, para sa buhay. Pagod na siyang maging malakas para sa lahat. Pagod na siyang maging si Tanggol, pagod sa pagiging pagod. May mga pagkakataong gusto na lang niyang maging invisible, isang anino na lang na hindi napapansin ng sinuman. Sa likod ng bawat suntok na kanyang binibitawan ay ang pagnanais na sana matapos na ang lahat. Sa likod ng bawat sigaw ay ang bulong ng isang kaluluwang naghahanap ng kahit isang saglit na kapayapaan. Isang lugar kung saan hindi niya kailangang maging alerto, kung saan maaari niyang ibaba ang kanyang mga balikat at huminga ng maluwag. Ngunit ang kapayapaan ay isang salitang banyaga sa kanyang mundo. Hanggang kailan kayang magpatuloy ng isang tao? Hanggang kailan kayang tiisin ng isang katawan ang walang katapusang bugbog at ng isang isipan ang walang tigil na tensyon? Siya ay isang makina na matagal.